Ah. Galing pa kami sa Explore. Ah, nag-rescue kay Kikong.
Pagod ako. Galing pa kami dito sa area mga idol, doon sa area mga
Sa Kalsada na dyan. Tama ng hayop dito.
Nahuli na po namin siya.
Daming kambing.
Yung bahay ni tito nila na. So, yung nagpa-aral sa kanila ah, doon sa.
Asa rin mong tito eh?
So, ayan yung mga bata mga idol, no? So, kasama na sila Amy Machacha. So, baka magtaka kayo na hindi kami naka update ng uh, ano, madali. So, hindi lang namin i-video yung area na kung saan yung mga daanan. So, ayan. Okay na, okay na, okay na mo cha.
Okay na.
Kaso mabalik, ugma.
Ayan na sila mga idol.
Ugma mabalik.
Ugma siguro.
Update na.
So, babalik na sila sa pag-aaral.
Galing po kami sa area mga idol,
Hindi pa sila nakapag, ano,
Ah, hindi pa ako nakabihis.
Kami nag-ano hindi na makita yung daan namin.
Ito yung lubid na ginamit po namin kay Kikong. Yung huli kanina. Hindi pa po nakauwi mga idol.
Hindi pa kami nakauwi. So, galing kami galing kami sa
Niyapit lang may
Talaga.
explore na nakabutan tayo.
Eh, makita po namin.
galing lang kami na sa explore.
Kaya dumiretso na tayo dito kay Emil at saka Chacha. Para di na tayo maano.
Nya, asa man si tito nimo?
Mm, nagkuha ko to kanding.
Ano ka kanding? So, ayan.
Na okay ra mo diri aim? Cha, okay ra mo diri.
Kira.
Ulay, ulay kon.
Oh, ayan mga idol, no. Ah, maraming salamat talaga sa inyong pagsuporta sa aming channel. Ah. Galing pa kami sa Explore. Ah, nag-rescue kay Kikong.
Pagod ako. Galing pa kami dito sa area mga idol, doon sa area mga
Kalsada. Kalsada na dyan. Tama ng hayop dito.
Nahuli na po namin siya.
Daming kambing.
Yung bahay ni tito nila na. So, yung nagpa-aral sa kanila
Asa rin mong tito eh?
Nagkuha ko.
ah, doon sa ah, Bukidnon.
Nasa kanding?
Sobrang layo po, no. Yung area na Bukidnon yung pag-aralan nila, pero bukas pa sila bibiyahe.
Ya, ugma na mo muli.
Ugma.
Uwi na sila bukas.
Bukas na sila uwi. Ito po yung bahay mga idol. May motor po dito.
Motor na kanyang tito.
Ito naka-stop oh.
Kaya tito naman yung motor?
Mm.
Ay, yung motor mga idol. Ito mga brad, murang pagpulag lang, murang murang kining langaw nga pulag lubot.
Di ra ko, nalingkuran ba?
Ayaw po mo serious serious po, katawa-tawa po mo Brad. Ah, katawa ba?
Mag-vlog tag uplok. Sabay mo.
Tama tayo sa ano sa Olpa, Olpok.
Ul- sa uplok.
Mag-vlog ta.
Ah, kasi yung ginagawa natin dati. Ibalik natin 'yon.
Yung sa ano sa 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 sa, sa Berta Berto sa ano?
Yung nasira na channel.
Yung sayang yun. Ibabalik natin yun.
Ibalik natin, na-delete. Sayang. Ah, hindi kami naka hindi kami naka ano, nakasahod.
Sasama natin si Simo, Brad. Brad, isama natin si Simo sa Olpok.
Ah. Hmm. So bukas na lang siguro o ano?
Pwede po. Ugma.
Bukas kunan natin sila ng video.
Oo.
Malapit na ano no, walang klase ninyo. Kailan yung walang klase niyo? Kansa man ang wala na eskwela.
Karong kuan siguro.
Closing, closing ba?
Linggo.
Closing nila.
May?
May yung kuan wala klase.
So Mayo.
Mayo, Mayo matuloy.
April, May, hapit na. Oh. Makabulo na tani kuan. Ah, vlog sa Uplok. So yung ginawa nila dati, na Berta at Berto. So siyempre kasali ako. Ah, ayan o. Ah, ibalik namin 'yon, yung ginagawa namin na ah, panivideos.
Ibabalik pa namin yung ano, yung nasirang channel sa mga idol. Yung pang dito.
Tipong no, hindi pa hindi natin na-update mga tol kasi ah uh, nagsolo sila, umuwi kasama si Balot.
Uh, may may
Ano sila si Banang lang at Tipong kay Tipong.
may T V. Ibabalik namin yun.
Ah, talagang talagang masakit talaga yung katawan ni Tipong kaya kilawin na namin kasama si Balot.
Wan kabalo how na mo kay mabasa nat. <laughs> Tawa siya.
Ah, tumatawa sila mga kadol.
Uh.
Tawa sila.
How na mabasa? M?
Kabalo na mabasa eh.
Cha?
Tumatawa na sila. Alam ay, alam nila, alam na nila. Kabalo mo gani sila, kabalo pa mo sulat na.
Ang kabalo na.
Ah, ay kabalo na mo.
Eh. Sakit ng tiil ko mga idol. <laughs> Tingin tiil ko. Wala pang ano.
Ano ang batas ba no? Duha ka bukba ba na?
So grabe natatawa sila no. So mga ano talaga sila.
Sige, katawa na to, Brad.
Kasi giktawa ninyo ano, M, si Kuan, si Simo.
Naong ni Kirby.
Ha?
Ah,
Ano?
Tapos may inuna tol?
mga ulitaw ra ba ni kining duha?
Origin.
Oh.
Sige, katawa dito hana ni.
Og si Kuan, si Simo.
Ikilig sa'yo tol.
Ha?
Ano, tumatawa sila mga kadol. Kaya
Tawa, hilak.
Grabe.
Walang ano, walang problema.
Sige ka.
Ito yung tinuluyan nila na bahay. Oh.
Yo Brad, pwede na sa mga si Panor daw si
Si Tito. Pa palagi si Tito lagi ninyo lagi.
Ah, magalit na si Mem.
Mm, layo guro sa gitigwayan og kanding.
Hmm?
Layo guro sa gitigwayan og kanding.
Daghan yung kanding gibuhi, daghan.
Daghan.
Pila ka buok? Daghan ka buok?
Dagantanan.
Daghan? Mga pulo ka buok?
Mm, layo.
Grabe naman na ay.
Sige na sila katawa kay kay ano na, nabalik na ilahang kuan ba. Ah, nibalik na ilahang ah, pagiging ano.
Pagiging masayahin.
Katong dito pa mo sa area sa Bandido, ginapakaon mo nila to?
Sa isa ka sa isa ka laki isa ra.
Alay kay
Isa ra?
Bulan?
Isa kadlaw?
Aw.
Unsa may unsa may sudan pod.
Grabe no?
Kanang ano, tubig ra og kanang asin.
Asin. Agoy.
Grabe po ng tubig asin.
Wala, bisag tinapa, wala tinapa day.
Wala.
Ah, ang yawa ko nila dala ko sa mga day, luya mo sila dito. Wala na mo ka, wala na mo rescue ha, luoy kay mo dito day.
Tuwi no? Tubig asin?
Kaya itong
Ah.
Wala pa na sila ma-rescue, luoy kay sila dito.
Naman daw na naman daw naluya ni sila ha.
Ah.
Bantog kay wala ni sila kuan na dito pasagdi.
Ay, mo tong sa pagkaon sila.
Nainaluoy.
Wala na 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 dito sa sulod ay. Sa inyo ha?
Atong kulong lang daw sila yung si Chacha.
Ah.
Pero
Amo ka?
An
pero pero klaro tayo.
Ang gawas ka?
Mga mga pangit.
Klaro tayo lang Face.
ha?
Ah,
Mga
Ang
ano?
pangit no?
Ano pangit magnaw? Kasi pangit magnaw.
Pangit na tol, pangit.
Kami?
Pangit na tol.
Pangit magid magnaw lang kay gikan man sa explore oh. Bulingit yung dagway eh.
Di pantay na kay Spotting, gwapo na.
Ah, diba? Bulingit daw mig dagway mga kadol.
Ano?
Ano pangit daw mi.
hmm?
Yay ka, sikat na.
Ah. Grabe ka kuya gitu.
Galing kami nag-explore mga idol.
Galing pa kami sa explore mga idol.
Sobrang pagod talaga no.
Kaya
Sobrang pagod. Kaya pag salamat kay Kikong.
Buti na lang ah.
Okay lang yun, mission accomplished mga idol.
Si Kikong nakuha na si Kikong.
Baka yung kwintas. Andun kay Bano yung kwintas bro, no?
Ha?
Andun na yung kay, kay Bano yung kwintas?
Oh, na dito. Pero di na nato to ipabalik to.
Ay, ito yung dito pasulod
Tina.
Hmm?
to. Ano may katawan na siya kung mag-isip niya.
Katawan yung naong bay.
Parang masaya na, no?
Tawan tuloy.
So tinatawanan nila si Logan at si Simo.
Grabe naman. Hanggang mawagi na ron.
Bakit kaya tumatawa sila?
Ilag niya tol ba?
Ha?
<laughs>
Sinabihan na tayo ng pangit, in love rin. Nako.
Basta kay gwapo kay ko.
Wala tayo dyan, tol. Wala tayong magagawa dyan.
No? Kinikilig sila mga idol sa sinabi nila sa, sa amin.
Sayo sayo magmakar mga adlaw ta.
Mm.
Biyahe. Yato sa terminal no.
Adlawon ng biyahe?
Kuyugan na sila dito.
Ha?
Kuyugan ni sila.
Oh, sabay mo sila.
Basta kay kay gwapo kay ko.
Ha? Isa?
Eskwela.
Ayun, mo eh.
Ba- balik mo eskwela kay.
Lakasan mo yung boses mo, Cha. Hindi ko narinig.
Hmm, hindi na siya marinig daw.
Na,
Naulaw daw siya ron.
mahiya daw siya, mahiya. Yan, hayaan mo na. Walang hiya-hiya dito.
Iya, dasmagi eh.
Dasmagi.
Dasmagi ning taga ma.
Dasmagi.
Taga Panabo. Sayawi daw.
So,
Ha?
Sayawi.
ay mga idol, no, ah, uwi na kami. Ah, hindi lang kami magtagal dito kasi ah, malayo pa yung biyahe namin.
Dasmagi ning taga Panabo.
Kay ko.
Ah, dito na lang namin binidyo si ano.
Nya. Okay ra mo diri ah? Okay ra mo diri? Wala mo pasagdi siyang tito?
Hmm?
Wala mo pasagdi siyang tito diri ah?
Wala.
Nya, makaon na yung tarong diri. Ano pag binutaan lagi mo diri ayon.
Oh, minat. <laughs>
Nya, oh, tumatawa sa mga.
Half Chinese niya isa no?
Ha?
Half Chinese.
Siguro.
Okay ba pa mo ko?
Uh, sino mga idol?
<laughs> Tumatawa sila mga idol. Oh.
Tinaw kamu laging dua kitawaan lagi.
Kinikilig sila mga idol.
Tawan to.
Grabe na.
Sino yung tinatawanan mo, M?
Pili.
Ako, ako si, ano, si Simo.
Ikaw.
Ako?
Mo daw.
Ah, si Simo? Aba, patay.
Buwa.
Brad, kinikilig siya.
Kidati, simo.
<laughs> Kinikilig siya sa'yo, Brad. Si, ano, si Mim.
Tayo, kailangan
Kidati, Brad.
Ha?
tayong
Kidati.
Ayo, hindi lang.
makaligo tayo.
<laughs> Di, di lang sa.
Hindi lang sa. Eskwela pa ba na sila?
So, ayan mga idol, ah, total mag-aral pa sila bukas.
Ha?
Balik na. So, ayan, hanggang dito lang mga idol.
Wala makadungog.
Ah, maraming salamat at magandang hapon po sa inyong lahat.
Wala ay. Kusog kay tingog. Eh.
Ano ko mga